Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Ay nako mga kabatang helmet, panoorin nyo tong video na to. Parang grabing foundation yung kailangang i-build mo bago ka makagain ng ganyang respeto.
Mm.
Pero yung mga kabatang helmet, pati matanda, bata, lalaki, babae, lahat na.
Mm. Mm.
Talaga nagbibigay, ano, pugay kay Mayor Leni.
Mm.
Nagbibigay paggalang, nagmamano sila.
Oo.
Sino bang public servant or politiko ang kaya mong lapitan ng ganyan? Sige nga.
Tatay Digong nila.
Nakakaganyan sila kay Tatay Diggs nila?
Aba malay.
Oh, talaga ba?
Tatay nila eh.
Tat ah, isa bagay, tinatawag nga nilang tatay eh, di ba?
Tatay nila, di ba?
So, dapat nakakalapit kayo ng ganyan kay Tatay Diggs nyo. Pero yung magbigay ng ganyang respeto para sa isang tao, ibig sabihin, itong taong to ay malinis talaga.
Mm.
Walang bahid ng corruption, walang bahid ng katiwalian. Kasi nandun yung respeto at paggalang.
At saka makikita mo, pansinin mo yung expression ng mukha ni Mayora Leni Robredo.
Mm.
Hindi siya gulilat.
Yes. Ay, may kilala ako, gulilat eh.
Uh, par- ah,
Pumunta dyan sa fiesta. Parang, parang anytime na may lalapit sa kanya, parang, kilala nyo ba yan, mga batang helmet?
may ganun eh. O, sa kabila naman. Sa kabila naman. Sa, oh, may lalapit sa'yo. Hmm. May lalapit sa kabila.
<laughs> Di na nakagalaw. Kilala niyo ba kung sino?
Ah, eh, napapaligiran ng maraming Hmm.
Uy ha, teka lang ha. Di ba, ang sabi nga nila, di ba, pag ang, yan, Manaoag, Quiapo, yan, Peñafrancia, Baclaran, Antipolo, wag daw mangangako.
Ah. Hmm. Hmm. Hmm.
Di ba?
'Wag mangangako.
Wag mangangakong pupunta ka. Kasi, oo.
At saka 'wag mong lolokohin.
Eh, teka lang, di ba nangako si Madam Sara Duterte? Sabi niya nasa schedule niya ang pagpunta ng Naga at makikisaya daw siya sa fiesta.
Oo. Oh. Bo.
O, asan siya? O, sino, sino niloloko?
Andun nasa play.
O, bahala na si Mama Mary ulit, di ba?
Oh, bahala ka diyan.
Teka lang, anong play yung inatenan?
Hindi ko alam basta sosyal yung play.
Ah, umaten ng play pero hindi umaten sa hearing ng budget ng O V P.
Hindi, hindi mas importante yung play, dun siya maglalaro.
Oo, baka libre.
Ah, hindi may ambag tayo diyan.
Ay, naman, may, may ambag, may ambag na naman.
Tayo na tayo ang dahilan kaya siya nakapanood.
Diyos ko, mga kabatang helmet, yan ba ang gusto nyong leader, ha? Ganyan ba ang gusto nyong namumuno?
Oo, may ambag tayo diyan sa bawat gawin niyang lipad.
Ha? Ganyan ba ang gusto nyo na hindi, hindi, hindi na nagtatrabaho ng matino eh.
Uy, bakit ba? Sa bawat gawin niyang lipad.
<laughs> May ambag tayo.
Papun oo, may ambag tayo.
Pero ito nga muna, mega love shoutout kay Kuya Rider na nasakyan ko kanina. Maraming maraming salamat sa'yo, Kuya. At nagkaroon kami ng palitan ba? Nagkaroon kami ng orolay-ulay, orolay-ulay talaga. Ng usap-usap ba?
Oo.
Na sino binoto niya, tapos kung ano yung point of view niya sa nangyaring corruption.
Hmm.
Hindi naman niya ako inano nung nalaman niya na Leni ako, kung sino ang binoto ko, sino sinusuportahan ko.
Hmm.
At siya din naman, inamin sa sarili niya na nabudol nga daw siya. Bakit nga daw ganun.
Oo.
Tapos ngayon, ayan, ramdam niya yung hirap. Dahil, alam niyo mga bata helmet, dalawa ang trabaho ni Kuya.
Hmm.
Yung main niyang trabaho talaga, um, office work siya in the morning.
Hmm.
Tapos after ng shift niya, in the afternoon, mga five P M, yun, babiyahe na siya as uh, rider.
Oo.
Pero mo, dalawang trabaho mo para buhayin ang pamilya mo. Pero,
Uy, dalawa ang trabaho niya para may ambag siya sa paglipad nitong
yun nga. Mm-mm. At may ambag siya sa pasugalan, di ba?
Hmm.
Oh, yun nga yung napag-usapan nga namin.
Oo.
Pero sabi niya, baka hindi daw siya makapunta sa Luneta sa twenty-one kasi magbabiyahe na lang daw siya para may kitain siya.
Hmm.
Kahit gustuhin man daw niyang pumunta kasi parang sobra na eh.
Oo.
Sa kanya na din mismo nanggaling mga bata helmet na sobra na, tama na.
Oo.
Kailangan talaga nga daw na pagbayaran na ng mga taong sasangkot sa korupsyon na yan. Kasi talagang number one talaga apektado dito, eh tayong mga ordinaryong mamamayan.
Oo.
O diba? At least, nagkaroon ng realization si Kuya.
Hmm.
At tinanong niya ako kung sa twenty twenty-eight, sino boboto ko? Siyempre, si Leni pa rin.
Oo.
<laughs> Pagtatakbo si V P Leni or si Mayor Leni Robredo for twenty twenty-eight as president, siyempre si Leni ang ano, iboboto ko, no?
Tahimik man si Mayora Leni ngayon, Si Leni pa rin ang iboboto ko.
Yes. Si Leni pa rin.
Oo.
Kahit anong mangyari, si Leni pa rin. Sabi niya, sabi ko naman sa kanya, ikaw kuya, sino ba ang, ang trip mo? Mag-Duterte ka pa rin ba? Kahit ito na nakas, nasasangkutan, di ba?
Oo. Oo.
Magbobongo ka ba? Kasi ito yung mga umaalingaw-ngaw ngayon eh.
Oo.
Eh, sabi ni Kuya, Diyos ko, tama na nga daw. Oh.
Tama na daw?
Eh, ayan, meron, meron tayong na, oo, may nahimasmasan na sa talaga suportahan niya si Mayor Leni, kung saan si Mayor Leni ay tatakbo for twenty twenty-eight.
Aba, minahimasmasan. Mm.
Pero, diba, malay nyo. Eh, ang finish line nga ni Mayor Leni for Naga is twenty twenty-eight.
Oh, three years, eh.
Tapos niya na yung timeline na yon for Naga. So,
Kasi bakit nga ba naman finish line?
abangan na. Kasi, nagawa niya sa Naga, so pwede na natin gawin sa buong Pilipinas.
Oo.
Diba? O, basta ayan, comment nyo na dyan at happy fiesta talaga sa Birhen ng Peñafrancia, sa Naga, sa buong Bicol.
Yes, happy fiesta po.
Yes. At doon sa mga nanloloko at ginawa pang dahilan yung fiesta. Ay,
Bahala na si Mama Mary sa inyo.
ewan ko na lang sa'yo, te. <laughs> Pero, o, diba, last year?
Last year, na ano si Kibbs. Oh, ngayong year na 'to anyari?
Uy, pero teka lang. Video pa rin, napagkwentuhan din namin ni Manong Rider about kala Mary Grace Piattos.
Hmm. Oh, ano daw?
Talagang meron nga daw talagang Mary Grace, mga Mary Grace Piattos.
Oh, meron.
Talagang totoong may corruption. Alam niyo kung bakit nasabi ni Manong Rider?
Hmm.
Kasi basta may kamag-anak siya sa loob din sa Congress.
Oo, hindi totoo nga.
Kaya talaga, kahit yun nga daw mga issue ngayon about sa kaperahan, kaya talagang nanggagalaiti si Kuya kasi may alam siya.
Hmm.
Kasi meron silang kamag-anak din nagtatrabaho daw dati. Pero ngayon parang nag-resign na daw.
Oo.
So, ayan nga mga bata helmet. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. So, always sabi ko sa buhay ng helmet yung book nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo. Oh! Sabi ko, mag...
Ano?
Mag-iitim na tayo everyday.
Mag-iitim ba everyday?
Oh, medyo dark naman to.
Oh, medyo dark tan eh.
<laughs> Basta.